Alamin natin kung bakit nakakatulong ang sushi sa pagpapahaba ng buhay ng mga Japanese. Ang sushi po ay sariwang isda na talagang alam nating lahat na iba't ibang klase ang worm na nandito pag sariwa. Sa kaprasong sariwang isda, talagang hindi mo na mabibilang kung ilan yung mga worm na nandidiyan sa loob. So kapag yan pa'y kinain mo sa loob ng ating katawan, ay yung mga maliliit nating worm sa loob ng ating katawan ay mas ligayang maligaya. Eh bakit sinasabi nila na talagang ito ay isa sa pampahaba ng buhay ng mga Japanese? Dahil kapag kinain nila ang sushi, ang sausawan nila dito ay ang wasabi. Yung maanghang na talagang tolerable naman ang anghang ng wasabi, kaya lang kakaibang anghang. Ang wasabi ay antibacterial at ang wasabi lang ang nakakasugpo at nakakatanggal ng parasite worms sa ating katawan. Kaya nila tinatawag na ito ay pampahaba ng buhay ng mga Japanese dahil nga sa nasusugpo kagad nila ang parasite worm na sa loob ng ating katawan. Ang parasite worm ang pinakadelikadong worm na nasa loob at labas ng ating katawan. Ito ay may ngipin na talagang kumukutkot sa lahat ng ating sulok ng ating laman loob. Kaya talagang tinatawag nila talagang ito ay pampahaba ng buhay ay hindi dahil sa sushi, dahil ito sa sinasawsawan ng sushi na ang tawag ay wasabi. Talagang kailangan natin ito guys, talagang kahit ako, kung wala ako dito sa Japan siguro matagal na rin akong nawala sa mundo dahil nga sa mga ganitong pagkain, nakakakain ako, so humahaba ang aking buhay. So katulad sa atin may kinilaw na isda, so nilalagyan naman nila ng luya, ng suka, ng kung ano-ano pa para matanggal ang lansa at para matanggal din ang worm. Kung hanggat maaari nga ay talagang kumain din kayo ng wasabi. At talaga para matanggal ninyo ang mga parasite worm sa loob ng ating katawan. Kahit na hindi ako kumakain ng sushi, talagang once a week or twice a week at talagang umiinom ako ng 1 inch na wasabi. So wag lang nyo iinumin ito or kakainin nang hindi pa kayo kumakain ng kahit anong pagkain. Dahil kung mahina ang inyong sikmura, ay posibilidad kayo na sikmurain. Thank you so much guys for watching, at kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs.